Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Reverend Francis Dait at si Rolette po at si Nanay Letty ay akin pong nakilala noong pa pong high school po si Rolette. At ako po ay nagtuturo doon sa Sergio Osmeña High School. At sila po ay aking mga naging estudyante sa Bible study po. Kung kaya matagal na po kaming nagkakilala ni Nanay Letty at Rolette. At ngayon po ay nung nakaraang Abril ay napunta po ako sa kanila. Salamat sa Panginoon, nagkita po kami doon po sa Amerika kasama ng kanyang anak at ng kanyang asawa. So sa araw pong ito ay nais ko po na ibahagi sa inyo ang napakamabuting balita mula sa ating pong Panginoon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay muli para po sa atin. Now, sa banal na kasulatan po ay doon po natin makikita na lahat po naman tayo ay hahantong sa kamatayan. At tayo po ay hahatulan ayon po sa 10 utos ng ating pong Panginoon, sa kanyang kasulatan, sa Ten Commandments, ano po, at sa kanyang salita, sa kanyang banal na kasulatan. Kung kaya, kung tayo po ay hahatulan ng Panginoon sa kanyang 10 utos, ano po kaya ang kahatulan ng Panginoon sa atin? Tayo po kaya ay guilty or not guilty? Nagkasala po ba tayo sa Panginoon o hindi ayon sa 10 utos? Nabalangkasin po natin ng para bahagya para maalala ho natin yung 10 utos. Yung una, sabi po diyan, huwag kayo magkaroon ng Diyos-Diyosan o ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang magsasamba sa mga Diyos-Diyosan. Banggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Commandment number 4, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Commandment number 5, igalang mo ang iyong ama't ina. 6, huwag kang papatay. 7, huwag kang makikiapid o mangangalunya. 8, huwag kang magnakaw. 9, huwag kang magsinungaling. At panghuli, huwag kang magnasa. Kung kaya, ito po'y ating po iisa-isahin. Isipin niyo po na ang Panginoon po ang nagtatanong ho sa inyo o sa atin.
At ang tanong ng Panginoon sa atin, nakapagsinungaling ka na po ba? Nakapagsinungaling na po ba tayo, ako, ikaw? Kung sa iyong isipan, ano po kaya ang magiging sagot po ninyo ito? Mula po bata pa hanggang sa ngayon, tayo po ba'y nakapagsinungaling? At kung ang sagot po natin ay oo, ano pong tawag sa atin? Kung ika'y po nagsinungaling, o ako nagsinungaling sa iyo, anong tawag niyo po sa akin? So ano pong nasa isipan niyo? Anong binibigay ng Panginoon sa isipan niyo na tugon sa kanyang tanong, ano ang tawag sa iyo kung kayo po ay nagsinungaling? Anong tawag sa akin kung ako'y nagsinungaling? Sinungaling. Now, pangalawang tanong po, nakapagnakaw na po ba tayo? Nakapagnakaw na po ba kayo? Kahit po nung maliliit pa tayo, no? Kahit piso, pera, barya sa bulsa ng ating mga magulang, sa pitakan ni nanay, o kaya bayabas <laughs> kaya sa kapitbahay, o anuman bagay, nakapagnakaw na po ba tayo? Eh kung tayo po ay nakapagnakaw na at ninakawan, halimbawa ako po nagnakaw sa inyo, ano pong tawag niyo sa akin? So ano ang tawag ng Panginoon po sa inyo? Magnanakaw. Okay, yan po ang katawagan niyan. Now, tayo rin po naman ang magkakapagsagot po nito sa atin. Tama po ba? Kung kaya, halimbawa po sa tanong na nakapatay ka na po ba? Well, siyempre, manok, ipis, langgam. Siyempre, tao, hindi pa, di ba? Malay natin. Pero, alam niyo po ba sa Banal na Kasulatan, sinabi po ng Panginoon sa John chapter 3 verse 1 John 3:15, ang sino man napupuot, ang tandaan niyo po, ang sino man napupuot or may galit, ang sino man napupuot, may galit o sama ng loob, napupuot, may galit o sama ng loob sa kanyang kapwa, kaibigan, o kapatid man, o magulang, siya ay mamamatay tao. Banal na Kasulatan po ang nagsabi niya. So, kung dahil po sa bersikulong ito ng Banal na Kasulatan, eh anong tawag po? Anong tawag natin? Anong tawag ng Panginoon sa sino man taong napupuot, may galit o may sama ng loob sa kanyang kapwa, kaibigan, kapatid man, o magulang? Okay, so anong tawag po sa inyo? Kung nagkaroon ka na rin po ng galit sa inyong kapwa, nagkaroon ka na po ba ng galit sa inyong kapwa o puot? Nagkaroon ka na po ba sa magulang, kapitbahay, o sa ating bansa kaya? O sa ating nanunungkulan, sa ating bayan? So kung nagkaroon na po ng ganong galit, ano ang tawag ko sa atin?
Ano pong tawag sa inyo ng Panginoon? Di mamamatay tao, di po ba? O nakipag-apid na po ba tayo? O nangalunya na po ba tayo? Okay? Alam niyo po, marami yung nagsasabing hindi. Oh, mabuti po yun. Pero alam niyo po ba sa Banal na Kasulatan, sabi po sa Matthew chapter 5, verse 28, "Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na may mahalay na pagnanasa ay nagkasala na sa kanyang pangangalunya sa kanyang puso." So yung tumingin lamang po, sabi ng Panginoon, na may mahalay na pagnanasa, may pagnanasa, ay nagkasala na. Kung kaya ang sino man sa atin ay nangalunya na sa puso, sa isipan, sa isang babae o anuman. Kaya ang tanong po, tumingin ka na po ba na may mahalay na pagnanasa sa isang babae, sa isang lalaki, o kaya sa pelikula kaya, o kaya sa larawan? Eh syempre, kahit ako po ay aaminin ko rin po yan. O so, ano ang tawag ho sa atin ng Panginoon? Kung tayo po ay meron ganitong klaseng mahalay na pagnanasa, pelikula, pakikiapid na rin po yun. So, ang dami na ho natin kasalanan sa ating pong Panginoon. Ano, tayo ay sinungaling, nakikiapid, magnanakaw, at marami na tayong nilabag sa utos ng ating pong Panginoon. Kung kaya, kung tayo po ay hatulan ng Panginoon, bawa, bawian ho tayo ng buhay, at hatulan tayo ng Panginoon ayon sa kanyang salita sa Ten Commandments, ang tanong po, ikaw ba o ako ba, tayo ba ay guilty or not guilty? At kung aminin talaga natin ang tunay na kalalagayan ho natin dahil tayo nagkasala sa Panginoon, ay sasabihin natin tayo po ay guilty. At kung guilty ho tayo, saan tayo tutungo? Sa langit po ba o sa impyerno? Well, ayaw man po natin sa impyerno, pero yun po talaga ang hatol sa ating pong pagkakasala. Sabi nga po ng Banal na Kasulatan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang kamatayan po ay ang eternal na pagkakahiwalay sa Diyos. So, pag eternal tayong hiwalay sa Diyos, wala tayo sa piling ng Diyos, wala tayo sa langit, wala tayo sa kanyang luklukan, wala tayo sa kung saan kinaroroonan ng Panginoong Hesus. Kung kaya asan tayo? Ay walang iba po kundi sa impyerno. Lugar na walang Diyos. Kung kaya, hindi po ba kayo nababagabag na ikaw ay patungong impyerno? Sa mga sandali pong ito, hindi po ba tayo nababagabag na tayo ay may kahatulan at doon tayo tutungo sakali man tayo po'y bawian ng buhay?
Ngayon po, kung tayo po ay nababagabag, ano pong gagawin natin? Nangangamba, doon pala ang tungo ng aking kaluluwa. Ano pong gagawin natin? May dapat po tayong gawin. Ano po? Kung hindi man, meron po naman ba kayong mga, meron to tayong mga mata, tama po ba? Ito po mga mata natin, kung sakaling wala tayong mata, hindi tayo makakakita, bulag tayo, hindi natin makikita ang makulay na mundo. Hindi natin makikita ang mahal natin sa buhay, ang ating asawa, ating mga anak. Kung sakali pong bibilhin, ito po aking tanong, kung sakali pong bibilhin ang mata nyo ng malaking halaga, sabihin natin 1 milyon, tapos hindi mo na makikita mga anak mo, hindi mo na makikita ang mga mahal mo sa buhay, hindi mo na makikita mga gandang lugar, hindi ka na makakapunta ng, hindi mo na ma-enjoy. Ipagpapalit mo po ba sa 1 milyong piso? Ibebenta niyo po ba ang iyong mga mata? Palagay ko po sa tama nating kaisipan, hindi po. Tama po ba? At siyempre, kung hindi ho natin ito bebenta, ibig sabihin, napakahalaga po ng ating mga mata. Walang kasing halaga. Now, ang nais ko lamang pong ipunto ay mas paghalagahan ho natin ang ating kaluluwa. Dahil ang ating kaluluwa ay mas mahalaga po, mas mahalaga kaysa sa mata, sa kamay, sa ilong, sa anumang bahagi ng ating pong katawan. Ang kaluluwa ang siyang eternal na component ng ating pong buhay. At ito po'y walang kamatayan. Pwedeng walang kamatayan sa langit o walang kamatayan na nasa impyerno. Alam niyo po, ang tao po ay nagkakasakit at lahat naman ng sakit ay may gamot. Subalit minsan, halimbawa nagpatingin ho kayo sa doktor at sabi ho ng doktor sa inyo, sa loob ng 3 araw ikaw ay mamamatay. At tayo babawian ng buhay, kukunin na ng ating Panginoon. Dahil sa karamdaman na ito, nung tayo nagpakonsulta sa doktor. Subalit, ito'y nakakalungkot, di po ba? Yung alam na natin na tayo po'y mamamatay. Alam na natin na tayo babawian ng buhay. Well, sa Panginoon ho naman ay may kanya-kanya tayong oras kung kailan tayo mamamatay. Hindi lang natin po alam kung kailan. Pwede ngayon, pwedeng next year, pwede mga sa susunod pang matagal na taon. Hindi ho natin tiyak. Pero kung sakali nagpatingin po kayo sa doktor at sinabi ng doktor, in just 3 days, mamamatay ka po. Pero ito magandang balita. Ang doktor, sabi niya, meron akong gamot dito. Itong gamot na ito, pag ito'y tinanggap mo sa inyong katawan, ininom mo, tinanggap mo sa iyong buhay, tinanggap mo, at ininom mo, ikaw ay magkakaroon pa ng mahabang buhay. Taon pa kaya? Na, ang tanong po, Tatanggapin mo po kaya yung gamot na binibigay sa iyo ng doktor? Palagay ko po sa tama natin kaisipan, oo ang sagot ho natin. Ngayon po, ang ating pong kaluluwa ay meron din pong sakit na hindi po sakit ubo, hindi po sakit na hika sa puso, hindi po tinatablan ng ating kaluluwa po niyan. Ang ating katawan nagkakasakit. Kaya bibili lang tayo sa botika. Pero ang ating pong kaluluwa, ang tanging sakit na hindi kayang gamutin ng anumang gamot sa botika ay kasalanan. Ang ating pong kaluluwa ay may sakit na kasalanan. So since tayo po ay may sakit na kasalanan, mamamatay at mamamatay ho tayo. So anong gagawin ho natin sa sakit na ito na tinatawag na kasalanan? Ano pong gagawin? Dapat natin gamutin. At alam niyo po ba sa banal na kasulatan, may gamot po ng sakit na ito. Sa Acts chapter 2, verse 37, ay nabagabag din po ang kalooban ng mga nakinig ng salita ng Diyos mula sa bibig ni Pedro at ang mga apostol. At nung sila po'y nabagabag, ang tanong nila kay kina Apostol Pablo o Pedro, anong gagawin namin, mga kapatid? Sinagot po sila ni Apostle Peter. Ayon sa banal na kasulatan, ito po ang sagot. Pagsisihan ninyo ang iyong mga kasalanan at talikuran ang mga ito. Pagsisihan ang kasalanan at talikuran. Yun po ang tanging gamot. At tanggapin si Jesus sa ating pong puso. Kaya pag ating pong pinagsisihan at tinalikuran ang ating kasalanan at tanggapin si Jesus sa ating puso, yan po ang ikakaligtas natin sa tiyak na kamatayan ng ating pong kaluluwa sa dagat-dagatang apoy. So ano pong gagawin po natin? Anong gagawin niyo? Katulad po ng mga nagtanong kina Apostle Peter, talikuran ang kasalanan at magtiwala sa Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Walang ibang gamot sa kasalanan po, kundi ang tanggapin si Jesus. Jesus Christ is the healer. Ang tanggapin si Jesus sa ating puso, buksan ang ating puso, papasukin si Jesus sa ating puso, at magsisi sa ating mga kasalanan at talikuran ang mga ito. So yun po ang dapat ho natin gawin. Gusto niyo po bang gawin ito? At kung gusto niyo pong gawin ito, kailan niyo po gagawin ang pagtalikod at pagtiwala kay Kristo Jesus? Pagtalikod sa kasalanan at pagtiwala kay Kristo Jesus. Ito pong mabuting balita pong ito ng kaligtasan at kapatawaran ng ating kasalanan. Ito rin po ang binahagi ko po kina Rolette, maging kina Omar, kanyang pinsan, at kina Nanay Letty, at maging kay Tatay.
Asawa po ni Nanay Letty. At sila'y tumanggap sa Panginoon. Tinanggap nila ang Panginoon sa kanilang puso. Tanggapin niyo rin po ang Panginoon sa inyong puso bilang Panginoon at tagapagligtas po ninyo. Ito po'y panoorin po ninyo na magpapaalala na mahal po kayo ng Panginoon. Siya'y namatay sa krus. Inilibing, subalit nabuhay muli para sa iyong kaligtasan. Sa sino man tatanggap sa Kanya, sa kanyang puso, at tatalikod sa kasalanan. Panoorin po ninyo.
Down the Via Dolorosa, in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street. But the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating. There were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and Me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Por la Via Dolorosa, triste día en Jerusalén, los soldados le abrían paso a Jesús. Mas la gente se acercaba para ver al que llevaba aquella cruz. Por la Via Dolorosa, que es la vía del dolor, como oveja vino Cristo, Rey y Señor. Y fue Él quien quiso ir por su amor, por ti, por mí, por la Via Dolorosa, al Calvario y a morir. The blood that would cleanse the souls of all men made its way to the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, all the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary.
Ganyan po tayo kamahal ng ating pong Panginoon.
na siya bilang walang kasalanan ay nagkasala dahil po sa ating kasalanan. Yung ating kasalanan ay binalikat ng ating Panginoon. Tinanggap ng ating Panginoon yung ating kasalanan. Kaya si Jesus ang namatay para sa atin. Subalit nung siya inilibing, pagkatapos ng 3 araw na buhay po muli ang ating Panginoong Jesus. At sa lahat ng mga tatanggap po sa Kanya at magpapapasok sa Panginoon sa kanyang puso bilang kanyang Panginoon tagapagligtas ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan kapalit ng kamatayan. Kaya magkakaroon po kayo ng buhay na walang hanggan. So kailan niyo po gagawin ang pagtalikod sa iyong mga kasalanan at pagtiwala sa Panginoong Hesus? Kung ngayon, buksan niyo po ang iyong puso. Tanggapin niyo po si Jesus sa inyong puso bilang Panginoon at inyong tagapagligtas. Paano po gagawin? Sa lahat po na nakikinig po nito, asan ka man, nasa kwarto ka man, nasa cellphone ka man, nasa television man po kayo, o nasa YouTube, o Facebook, kung saan niyo man po naririnig at pinapakinggan itong mabuting balita ni Kristo Jesus, tanggapin niyo po si Jesus. Asan man kayo, kayo po'y pumikit. At sa pagpikit po ninyo, sumunod po kayo sa akin sa panalangin. Sabihin ninyo, habang kayo nakapikit, "Panginoon, nagsisisi po ako." Yan po sabihin ninyo. "Nagsisisi po ako sa aking mga kasalanan. Patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan. At nais ko pong talikuran na itong mga kasalanan ko. Binubuksan ko po, Panginoon, ang aking puso. Pumasok kayo, Panginoon. Pumasok ka, Panginoon, sa puso ko. Tinatanggap kita, Panginoon, bilang aking manggagamot ng aking kasalanan, bilang aking tagapagligtas. Salamat po, Panginoon, sa iyong kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Tinatalikuran ko po ang mga kasalanan at pinagsisisihan ang mga ito. Pumasok ka sa puso ko, Panginoon. Salamat. Ako naman po ay mananalangin para sa inyo, para sa iyo. Panginoon, salamat po sa mga nakikinig po ng video ito. Salamat sa kanila, kay nanay, kay tatay, kay kuya, kay ate. Salamat po at tinanggap niya kayo bilang kanilang Panginoon tagapagligtas at nagsisi ng kanilang kasalanan sa mga sandali po ito.
Dalangin ko, Panginoon, na sila'y lumago, makapaghanap ng isang simbahan, makapakinig doon sa isang pastor na katulad ko na nagpapahayag ng katotohanan ng inyong salita. Maligtas at tuluyang lumago sa pananampalataya at lalo pa kayo makilala sa banal na kasulatan. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataon pong ito. Ito po aking dalangin para sa kanila, para sa kanya, para sa iyo, na tumanggap kay Kristo Jesus. Sa pangalan ni Kristo. Amen. So God bless you. Salamat po. At dahil dyan, ako po ay nagpapasalamat sa inyo pong pakikinig ng salita ng Diyos. Kung tinanggap niyo po ang Panginoon ngayong araw na ito, huwag niyo pong kalimutan ang araw na ito, itong petsa ng araw na ito. At itong araw na ito na tinanggap niyo ang Panginoon sa puso niyo, huwag niyong kalimutan itong araw na ito dahil itong araw na ito ay araw na kayo ay pinanganak muli. Ako po ay ipinanganak ng aking ina noong October 19, 1964. At ako ipinanganak muli ng Panginoon noong August 2, 1987. Mga 1988, nakilala ko na si Rolette. Or 1988, 89. So, kaya po, yun po ang pangalawang kapanganakan po ninyo. Kaya dalawa na po ang birthday ho ninyo. Yung birthday na kayo pinanganak ng inyong mga magulang at ngayon po na ikaw ay pinanganak ng Diyos. Nung kayo po'y pinanganak ng inyong mga magulang, kayo po'y naging kabahagi ng inyong pamilya. Kaya naging bahagi ako ng Dait family. Dait po ang aking apelyido. Nung ako'y pinanganak noong October 19, 1964. At ganun din po kayo. Meron po kayong araw kung kailan po kayo pinanganak. At ngayon po, ito ang pangalawang kapanganakan po ninyo. Kaya dalawa na po ang birthday ninyo. Sa araw na ito, binigyan kayo ng karapatan maging anak ng Diyos. Pangalawa, binigyan kayo ng Panginoon ng buhay na walang hanggan sa araw na ito. Kaya pag may nagtanong ho sa inyo, ikaw ba'y meron ng buhay na walang hanggan? Opo. Kailan ka nagkaroon ng buhay na walang hanggan? Ngayon po. Ako nagkaroon ng buhay na walang hanggan noong August 2, 1987. Pangatlo po, meron na po kayong katiyakan na pag anumang oras kayo bawian ng buhay, ngayon o kaya sa susunod na araw, sa susunod na buwan o taon, Alam niyo na na sa langit kayo tutungo pag kayo po'y bawian ng buhay. Bakit? Dahil si Kristo ay nasa puso po ninyo. Tinanggap niyo si Jesus sa puso niyo at hindi na po siya dyan aalis magpakailanman. So yan po ang nangyari sa inyo sa araw na ito. Naging anak ka ng Diyos, naging kasama ka sa pamilya ng Diyos, nagkaroon ka ng buhay na walang hanggan, at ikaw po ay may katiyakan na anumang oras ika'y bawian ng buhay, sa langit ka tutungo. At panglima, binayaran na ni Jesus ang iyong kasalanan. Si Jesus na ang namatay para sa iyo. Kaya, pag ika'y namatay, pag tayo po'y namatay, sa langit tayo tutungo. Dahil si Jesus hindi na aalis sa ating pong buhay, sa ating puso hanggang sa kamatayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong pong pakikinig.